Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Hindi nga inaasahan ang uh, nangyari nga dito kay Opet at ngayon ay magpapaalam na nga ito. Nagluluksang maigi sina Sky at Manang Lydia dahil nga sa nangyari dito kay Opet at talagang uh, malalagot itong si Harry dahil sa kanyang pagbabalik na tila ba siya ay nanggulo sa lahat na ng mga tao dito. Habang ito na mga si Tanya ay galit na galit din si Harry dahil nga sa tinagong sikreto nito tungkol nga sa pagkawala ng kanilang anak na si Luna at talagang lalaban na nga ngayon itong si Tanya. Habang ito namang si Z ay uh, mapupunta na nga sa loob ng uh, isang ospital at uh, naroon si Archie at bantay-bantay ang kanyang kapatid at awang-awa nga ito dahil hanggang ngayon ay wala itong katahimikan sa kanyang pag-iisip at um, tila ba nakikita pa nga niya itong si Luna. Habang ito namang si uh, Sky ay galit na galit at talagang sinasabi nga nito talagang kukuha siya ng hustisya para sa kanyang ate Luna at syempre para nga dito kay Opet. Subalit ano nga ba ang uh, mga dapat nating pakaabangan lalo na't ngayon at huling linggo na lamang ng Senior High?